Ang mga Russian na sundalo na nagtamo ng maraming casualty ay naghahanap na ngayon ng karagdagang mga tauhan upang palakasin ang kanilang hukbo. Iniulat na kinakausap na umano ngayon ng mga Russian military officials ang mga sundalong napaalis na sa serbisyo upang tumulong sa kanilang pakikipaglaban, ayon sa intelligence report ng United Kingdom. Noong mga nakaraang araw, inamin ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na ang kanilang bansa ay dumanas ng napakaraming casualty. Tinataya naman ng mga Western countries na nasa pagitan ng pitong libo at labinlimang libong mga Russian na sundalo ang nasawi dahil sa labanan. Sa inilabas na update mula sa Ministry of Defense ng United Kingdom, ipinapakita sa report ng kanilang intelligence service na binabalak umano ngayon ng Russia na pabalikin sa serbisyo ang mga na-discharge na sundalo ng kanilang bansa. Sinabi rin sa intelligence report na sinisikap umano ng mga Russian military officials na makabuo ng isang mas malakas na fighting power sa pamamagitan ng pag-recruit ng mga tauhan mula sa hindi kilalang rehiyon na Transnistria sa Moldova. Sinabi naman sa report ng Ukrainian News Agency na patuloy na naghahanda ang mga tauhan ng Moscow sa Tiraspol Airfield sa Transnistria na kung saan ay isang breakaway na rehiyon, ngunit kinikilala ito sa buong mundo bilang bahagi ng Moldova. Sa pagsasalita sa Sky News, tinawag ni Peskov ang mga casualty ng Russia na isang malaking trahedya para sa kanilang bansa. Ayon sa Moscow, ang bilang ng mga nasawing Russian na sundalo ay nasa mahigit isang libo at tatlong daan mula nang sinimulan ng bansa ang tinatawag nitong Special Operation noong February twenty-four. Iginiit ni Peskov sa mga reporters na ang Kremlin at ang Defense Ministry ng kanilang bansa ay may parehong bilang ng mga nasawi. Idinagdag niya na ito ay isang napakalaking bilang, ngunit hindi ito sinang-ayunan ng Ukraine at sinabi na ang totoong bilang ay malapit sa labing siyam na libo.
Sinabi rin ni Peskov na sinisikap ngayon ng Russia na tapusin kaagad ang kanilang operasyon sa Ukraine. Sinabi niya na ginagawa ng kanilang sandatahang lakas ang lahat ng kanilang makakaya upang wakasan na ang military operation. Idinagdag niya na umaasa sila na sa mga darating na araw makakamit na ng kanilang bansa ang layunin ng operasyong ito o di kaya'y matatapos sa pamamagitan ng mga negosasyon sa pagitan ng delegasyon ng Russia at Ukraine. Noong nakaraang buwan, sinabi ng Russia na mamadaliin nila ang pagbawas ng mga military activity sa paligid ng hilagang Ukraine, kabilang na ang sa Kiev at sa siyudad ng Chernihiv, habang patuloy silang nagsasagawa ng mga pag-uusap sa Turkey. Si Alexander Fomin, ang Deputy Defense Minister ng Russia, ay nagsabi ng hakbang na ito ay upang pataasin ang tiwala sa isa't isa, lumikha ng mga tamang kondisyon para sa mga negosasyon sa hinaharap at upang makamit ang isang kasunduan para sa kapayapaan. Samantala, ang mga commanders naman ni Vladimir Putin ay hindi umano inasahan ang matinding eksperyensya at lakas ng Eastern Forces ng Ukraine at ayon sa mga eksperto, mahihirapan umano ang mga Russian troops na makuha ang tagumpay sa silangang bahagi ng bansa sa kabila ng pagkakaroon ng mas mabuting komunikasyon. Si Philip Ingram, isang security at intelligence specialist, ay nagsabi na sa kabila ng pagkakaroon ng Russian military ng bagong estratehiya sa pamamagitan ng pag-focus lamang sa mga Ukrainian na rehiyon na malapit sa Russia, hindi pa rin sila mabibigyan ng tsansa na manalo laban sa Eastern Forces ng Ukraine. Sa loob ng halos isang dekada mula noong digmaan sa Crimea, mas pinalakas pa ng Ukraine ang kanilang pangdepensa at inaasahan ng mga analista ng Russia ay matatalo habang sinusubukan nilang iligtas ang kanilang imahe mula sa ginawa nitong pagsalakay sa Kiev. Sinabi ni Ingram sa G B News na nakagawa pa rin ang Russia ng ilang mabuting desisyon dahil inilagay umano nila ang kanilang mga operasyon ngayon sa ilalim ng iisang commander. Ang pangalawang mabuting hakbang na kanilang ginawa ay ang desisyon nitong tutukan ang timog silangang bahagi ng Ukraine at mas pinabuti din ng Moscow ang kanilang komunikasyon upang mas mabilis nilang madeploy ang kanilang mga tropa.
Ngunit hindi pa rin mababago ng Russia ang eksperyensya at taktika ng kanilang commander at maaaring ang kanilang mga sundalo ay hindi rin handa sa ganitong komplikadong sitwasyon na kung saan ay pinagsama ang lahat ng kanilang mga hukbo sa iisang operasyon. Sa katunayan, hindi pa rin nila naaayos ang kanilang problema sa logistics upang suportahan ang ganitong uri ng operasyon at ang masaklap pa nito ay sasalakayin nila ang isang lugar na kung saan ay matagal nang pinaghahandaan ng Ukrainian military. Sinabi ng ilang analista na gagamitin na umano ng Russia ang lahat ng kanilang mga armas sa southeastern Ukraine, ngunit naniniwala sila na mga Ukrainians ay hindi susuko at matapang na makikipaglaban sa mga Russian na sundalo. Isiniwalat naman ng isang opisyal ng Estados Unidos noong mga nakaraang araw na si Russian General Alexander Dvornikov ay itinalaga bilang isang bagong commander sa gagawing opensiba ng Moscow sa Eastern Ukraine. Si Dvornikov ay isang long-standing na Russian military official na matagal nang itinuturing na kahalili ni Valery Gerasimov na may record ng kalupitan laban sa mga sibilyan sa Syria. Sinabi naman ng hindi nagpakilalang U S official na hindi sila otorisado na talakayin ito sa publiko.